7,000, 6,000 soft drinks at ilalagay po natin dito guys. Papasok yung Holy Week guys ay yung mga customers natin. Dua nga, gatas.
May salam yatos.
O, pila-pila na lang kayo dyan.
Leo N.
Leonel. Hello guys, good morning, good morning sa ating lahat. So eto na naman tayo at nagbabalik na naman tayo guys dito sa ating sari sari store business. Kunting-kunting updated lang po tayo guys. Ay tapos na naman guys yung buwan ng Mayo. At eto, Hunyo na naman, June na naman guys. At eto, tag-ulan na. At next month ay pasukan na po ulit guys. So eto, enjoy muna natin guys yung isang buwan na medyo pahinga. Habang wala pa yung mga bata ngayon dito ay relax relax muna tayo guys. Update update lang po muna tayo. Kwentuhan lang po muna tayo sa ating tindahan ngayon guys. So kumusta naman po ang ating mga benta noong May? Alam ko malakas ang mga inyong bentahan kasi summer na summer. Napakalakas po ang soft drinks at saka iba pang mga paninda guys. So eto, pag-uusapan po natin guys ang tungkol sa sari sari store ulit. Ano nga ba yung mga mabenta ngayon June? Ano yung pwede natin i-prepare ngayong June? Ay paghandaan na po natin ang mga school supplies guys dahil next month ay pasukan na naman. So kailangan mayroong mababago dito sa ating tindahan. Pagpasok ni customers na mga bata ay iba na naman ang kanilang paningin at mabibigla sila dito sa ating tindahan guys. So paghandaan natin guys yung anong mga bagong estudyante, i-welcome po natin sila sa June at kailangan kumpleto po yung ating pang-school supplies dito. At mahirap po kasi makipagsiksikan guys kapag rush hour na ang ating school supplies. Kailangan ganitong buwan pa lang ay mamimili na po tayo ng school supplies para hindi po tayo makipagsiksikan dun sa mga bilihan dahil mas mahal pa kapag ano na guys, kapag on the spot na ay medyo mahal na yung mga school supplies. So babalak po natin dito kung ano pa yung pwede nating idagdag dito sa ating tindahan. Sana makabili na po tayo ng ating printer o ating Xerox machine kasi nga po ay nagkukulang pa po tayo ng budget ngayon dahil mayroon pa po tayong konting tawag dito priority. So alam ko medyo malakas po ang Xerox machine sa mga ganitong malapit sa school, mga barangay hall ay medyo malakas po ang mga Xerox machine. Napansin ko ngayon nagsimula na yung tag-ulan guys ay medyo naramdaman po natin konti ng ating tumal dahil wala po yung mga manlalaro dyan sa basketball court at talagang medyo nag-adjust po tayo ng konti dahil nga walang mga bata. So yung mga gamits natin, bagong display lang ay talagang refill po tayo ng refill at yung mga bata nandito sa paligid natin ay nasabik po sa gamis guys. So tuwan-tuwa sila dahil bumalik na raw yung ating gamis. So sana tuloy-tuloy yung ating pagbebenta ng maayos ang gamis at hindi po nagme-melt at inoobserbahan po natin ng maigi.
So napaka ano po guys, napaka fast moving po ang ating gummies. As maraming salamat po guys dun sa mga nanood dun sa mga previous vlog ko. Thank you, thank you very much. Kahit bumaba na po yung ating views ay malaking tulong po sa akin ang iyong pagsuporta dito sa ating YouTube channel. Hindi rin po ako nakapag-comment sa inyo guys kahit nanonood po ako, nandito lang po ako, ay naka-playlist lang po yung mga videos sa akin at malaking tulong na po yon para makapag-aangat po tayong lahat. So mega mega shout out sa lahat ng ating mga bagong subscribers. Welcome po sa ating dito sa YouTube channel. Kung gusto niyo yung mga ganitong topic tungkol sa negosyo, tungkol sa sari-sari store, kahit maliit ang ating tindahan guys, kapag nasa tamang diskarte po tayo ay mas mabilis pong lumago yung ating tindahan. So sa lahat ng mga gusto mag-start, mga bagong magsisimula, huwag po tayo makipag price war, mag-stick lang po tayo dun sa ating presyo. Kasi po kapag binaba mo yung presyo mo, para ka lang naglalaro, para ka lang nagsasayang ng oras, pero marami kang benta, pero wala namang kukunti naman ang iyong kinikita. Kasi hindi naman tayo wholesale, hindi naman tayo malakas na malakas talaga. Bakit ka magbababa ng presyo? Kung okay lang kung talagang malakas ang tindahan mo, pero kung ikaw ay nagsisimula pa lang at pa isa-isa, pa dalawa-dalawa, pa tatlo lang ang customers mo guys, tapos binabaan mo pa ang iyong presyo, <laughs> ay walang mangyayari sa inyo guys dahil para ka lang nagsayang ng oras. Mas maigi pa pumasok ka na lang sa ibang trabaho ay mas kikita ka pa kung ganun ang diskarte mo. So dapat tayo ay magiging pantay lang dun sa presyo ng mga katabi natin. Kung mas medyo mas makahanap tayo ng mas mga murang ahente, ay medyo pwede pa tayong lumaban doon sa mas mababa. So ayun, shout out nga pala doon sa lahat ng ating mga kababayan dyan sa ibang bansa, mga lahat ng mga OFW na nagsasakripisyo. Thank you very much sa iyong panonood dito sa ating YouTube channel. At talaga naman nakakatuwa at nababasa ko yung mga comment nyo dito sa aking YouTube channel. Thank you, thank you very much sa iyong panonood. Sana ay hindi po kayo magsasawa sa pagsuporta dito sa ating YouTube channel. So dito naman sa harap guys ay i-maintain po natin yung ating pang-akit ng mga pambata. So kailangan dapat mag-refill po tayo ng mag-refill dahil napakaganda po guys. Ito po ay kahapon lang, so hindi rin na natin kailangan ng first in first out dito dahil napaka fast moving nga. Hindi na po kailangan ng FIO dito dahil kayang-kayang ubusin to ng isang araw. So yan ang ating prutos. Napakabenta yung ating prutos guys, kaya huwag po tayong magpapano dito sa harap. Ang ating lollipop ay napakabenta. 2 pesos na po ang lollipop natin. Kaya naman ay Kahit 2 piso, piso-piso lang po ang kita natin dito guys kapag mabilis ay mabilis po ang rolling ng pera. <laughs> Kaya ito ay umiiyak ng mga bata dito guys. Wala pong magagawa ng magulang kapag itinuro na dito yung mga pambata natin. So yung ating jelly ay wala tayong stock, kaya lang muna natin dito. So ganito ang ating setup ng ating harapan. Wala pa tayong tinapay ngayon guys kasi wala pa yung mga pasukan, kaya hindi po masyado mabenta yung tinapay natin ngayon, kaya hindi pa tayo kumukuha, kaya magre-refill lang po tayo guys. So ayun, hanggang dito na lang muna guys yung ating latest update dito sa ating YouTube channel, dito sa ating Sari Sari Store. Konting tiis lang, tiyaga-tiyaga lang tayo, sipag at tiyaga lang, laban lang ang ating panlaban dito ay ang ating sipag. So paulit-ulit na tayo hanggang sa susunod na vlog natin ulit guys. Thank you very much sa panonood. Bye!